So, okay guys, ito another day, another vlog tayo. So yan guys, kakatapos ko lang palang ihatid si Mami sa work niya. At eto nga, nandito na tayo sa palengke. So for today's vlog guys, eto pupunta ako ng munisipyo para mapatransfer ko na yung boto ko dito sa aking tinitirhan. At eto na nga guys, nandito na tayo sa munisipyo. And boom, wala palang pasok every Friday. Sana all. Yun, napakati na lang sa ulo si Daddy Jepoi. <laughs> Pero syempre guys, hindi masisira ang lakad natin. Sesegway lang tayo ng karagdagan natin sa mga paninda natin. So yan, si ate, bumili lang ako ng konting gulay. At eto si Lola, yan, na-follow na pala ako ni Lola. Tinulungan ko pa siya sa cellphone ko. And after nga niyan guys, eto yung nakakatuwang part. Yan, bibili lang tayo ng konting plastic. Yan, antay-antayin nyo. Yun, nagulat yung pinakamaganda kong suke. Thank you, thank you sa'yo. Kasama ka na naman sa vlog ko. At eto, si Boss Romel ko naman. Siyempre, dahil hindi tayo nagmamadali, yan, konting advice lang at konting kwentuhan. Thank you, thank you, boss, for consistently na nagkikipagkwentuhan ka sa akin. At ayan, si pare ko, yung binebasic niya lang yung tig twenty-five kilos. Yan, kinarga na niya. And eto na, halos palapit na kami sa parking, guys. Yun, naku, napakalakas talaga nito, guys. Kaya wag niyo akong ano yun, sumbong ko kayo dito. <laughs> Hindi, joke lang, mabait yan. At ito, nakarga na niya. Siyempre, pampaswerte. Peace bump, pare. Thank you. And after pala nung guys, yan, nasira yung bag ko. So, dahil malapit lang ako sa mga gumagawa, ito, pinagawa ko na kay kuya at umalis lang ako saglit, guys. So, ito yung pinakamasarap na part. Yan, bibili ako ng bola para sa ginagamit namin dito sa court namin ng mga kabasketball ko. Yan, bumili na tayo yung ano, top of the line. Yan, share-share kami dyan. Thank you, thank you sa inyo mga sir. Yan, may bago na tayong bola ha. <laughs> And after nun, balik lang ako. Yun, tapos na. Parang bago yung bag ko, yung zipper niya. <laughs> So ito guys, mabilis na lang. Sakay tayo ng sasakyan. And boom, nandito na tayo sa aming bahay. So pansin nyo naman guys, hindi ako ganong nakakapag-video pag nakasasakyan ako. Wala pa yung cellphone holder na in-order ko, pantay lang. At eto nga guys, dali-dali ko na nga kinarga to. Tinutulungan ako ng tatay ko. Sabi ko, Daddy, I can do this. <laughs> Wow, Daddy, ano ka? Social? <laughs> So, konti lang naman kasi yan guys. So, kayang-kaya na ni Daddy Jepoi nyo yan para mapahinga na lang yung tatay ko at hindi na pagpawisan. Ako na lang pagpawisan. So, ito guys, tuloy-tuloy lang ako. Pinapakita ko naman sa inyo na consistent talaga ako para kayo ma-inspire sa napakasimpleng bagay na ginagawa ko. At ito na nga yan, yung itlog na maalat. Syempre, diretso ayos na yan guys. Para mamaya, eh, ligo na lang at pahinga ng konti bago tayo magbantay ng tindahan. Preskong presko tayo at ayun yung gulay guys. Yan. Inayos ko na rin. Nako, di ba napaka-basic lang niyan guys. Basta mag-commit ka lang at i-passion mo lang. Passion talaga. <laughs> So yan, maraming maraming salamat talaga sa inyo mga sir, mga ma'am. Walang sawang pagpapasalamat. Again, thirty K followers na tayo and boom, yan pala guys.
May delivery din tayo ng ice cream. So ito, sasaya na naman yung lalagyan ko ng ice cream. Yan, mapupuno na naman yan. Kahit medyo malamig yung panahon, alam nyo naman yung mga tao, gusto pa rin nila yung mas malamig. So mabenta pa rin yung ice cream natin. <laughs> So yan, tuloy-tuloy lang tayo mga sir, mga ma'am, mga kasari. Yan, wag na wag po tayong susuko. Halos patapos na ako dito, diba? And sana huwag kayong magsawa sa panonood ng aking mga vlog at pangako ko naman sa inyo ay tuloy-tuloy akong magbablog ng aking kasipagan. So yun lamang guys, patapos na ako dito. Ito, kakaayos ko lang din ng soft drinks, di ko naayos kanina. Ito, ilalagay ko na nga. And yan, boom! So yun lamang po, syempre, finger heart kayo sa akin. Bye-bye!